Uh, dito tayo sa Cuenca. Lola and Tita Lola. <laughs> Tita Dora. Buti, buti may wheelchair kayo dito. Yung iba. Coffee bar.
Sir, ayoko ng ano, ng macchiato ha.
Bilis magtulak. Dito, okay na dito. Salamat. Okay na po dito. Okay na po dito. Kamag-anak naman pareho eh.
Saan ba? Saan?
Ito po ang papa.
Saan na? Nene?
Oo.